Kumusta, mga kasaliksik? Napakaraming mga misteryo at kakaibang bagay ang natatagpuan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa maalamat na Gate to Hell sa gitna ng Turkmenistan na tila pintuan patungo sa impyerno, hanggang sa Lycurgus Cup ng Roma na nagbabago ng kulay sa bawat tama ng liwanag. Ngayon, pag-uusapan natin ang 10 pinakamisteryoso at nakakakilabot na mga natuklasan na magpapatanong sa atin kung ano pa ang mga lihim na natatago sa ilalim ng ating mundo. Kaya, kung handa ka ng mamangha, simulan na natin. Number 10. Ang nakatagong alamat ng Gate to Hell. Ang Gate to Hell o pintuan ng impyerno ay isang kahangahangang likas na tampok sa Karakum Desert ng Turkmenistan. Isa itong apoy na lumalagablab sa loob ng isang napakalaking hukay na likha mula pa noong 1971. Nagmula ito nang magkamali ang mga Soviet na geologist habang naghahanap ng langis. Ang kanilang pagbubutas ng lupa ay nagresulta sa pagbagsak ng isang malaking bulsa ng natural gas na nagdulot ng sinkhole na 60 metro ang lapad at 35 metro ang lalim. Sa tangkang pigilan ang paglabas ng methane gas, sinindihan ng mga siyentipiko ang hukay. Iniisip na ang apoy ay mamamatay sa loob ng ilang araw. Ngunit lumipas ang mga dekada, patuloy pa rin itong naglalagablab. Ang lugar na ito ay naging isang tanyag na atraksyong panturista. Dinadayo ng libo-libong tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ang misteryo sa likod ng apoy, kasama na ang mga teoryang nagsasabing isa itong portal sa impyerno o isang dating taguan ng armas, ay nagdaragdag sa kakaibang kagandahan nito. Ang Gate to Hell ay sumasalamin sa kapangyarihan ng kalikasan na magdulot ng takot at pagkabighani ng sabay-sabay. Number 9. Mga lihim na tunnels at bahay sa ilalim ng lupa. May kakaibang kasaysayan ang mga tunnel at bahay sa ilalim ng lupa, gaya ng mga natuklasan ni Freddy Goodall sa kanyang lumang mansyon. Nagsimula ang lahat nang mapansin niya ang isang kakaibang pintuan sa kanyang aklatan na bigla na lang nawala sa paningin. Ang kanyang pagsisiyasat ay humantong sa pagtuklas ng isang nakatagong silid na nagbukas ng mas malawak pang mundo, isang network ng mga underground tunnels. Pinaniniwalaang ginamit ito ng mga lingkod sa nakaraan upang makagalaw ng hindi napapansin. Sa ibang bahagi ng Illinois, isang mag-asawa ang nakadiskubre ng daanan papunta sa isang tagong silid habang nagsasaayos ng kanilang bahay. Ang daanang ito, na may mga arko at tambak ng lupa, ay nanatiling buo mula pa noong 1895. Hindi tiyak ang layunin ng tunnel, ngunit sinasabing maaaring ito ay para sa smuggling o pagtakas. Ang ganitong mga natuklasan ay hindi lamang nagbibigay ng kaalaman sa ating kasaysayan, kundi nagsisilbing paalala na may mga kwentong nakatago sa ilalim ng ating mga paa, naghihintay lamang na muling madiskubre.
Number 8. Ang misteryosong Purple Spheres. Noong 2013, isang kakaibang phenomenon ang naganap sa disyerto ng Tucson, Arizona. Habang naglalakad ang isang mag-asawa, natagpuan nila ang isang hindi pangkaraniwang tanawin, mga kumikinang na bilog na tila mga hiyas na nakakalat sa sahig ng disyerto. Ang mga ito ay translucent, kulay purple at may malagelatin na tekstura. Sa bawat hawak nila, lumalabas ang kakaibang likido mula sa loob ng mga spheres na mas lalong nagdulot ng pagkalito. Hindi maipaliwanag ng mga eksperto, mula sa zoologists hanggang botanists, kung ano ang eksaktong pinagmulan ng mga spheres na ito. Maraming haka-haka ang lumitaw, kabilang ang posibilidad na ito ay isang kakaibang natural na phenomenon o isang bagay mula sa kalawakan. Matapos ang ilang araw, ang mga spheres ay natuyo at nawala na lang na parang bula. Iniwan ang mundo na puno ng tanong. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo ang mga purple spheres na nagdudulot ng pagkamangha sa sino mang nakarinig ng kanilang kwento. Number 7. Ang Prohibition Era Whiskey Stash. Sa New York, habang inaayos ng isang mag-asawa ang kanilang makasaysayang bahay, hindi nila inaasahan na makakatuklas sila ng yaman mula sa panahon ng Prohibition. Sa likod ng mga dingding at sa ilalim ng sahig, nakatago ang 66 na bote ng Old Smuggler Gaelic Whiskey na ilang dekada nang nananatiling hindi nagagalaw. Sa una, isang bote lamang ang kanilang nakita, ngunit ang patuloy na paghahanap ay nagresulta sa pagtuklas ng mas maraming nakatagong alak. Ang mga boteng ito ay tila inilihim ng isang bootlegger na dating may-ari ng bahay upang mailayo ito sa mga kamay ng gobyerno noong panahon ng Prohibition. Ang ilang bote ay nanatiling buo at napreserba na maaaring maibenta sa halagang $1,000 bawat isa. Hindi lamang ito isang kwento ng nakatagong kayamanan, kundi isang piraso ng kasaysayan na nag-uugnay sa kasalukuyan at nakaraan. Sa bawat bote, buhay ang alaala ng isang panahon ng lihim na kalakalan at pagsubok sa ilalim ng pagbabawal ng alak. Number 6. Ang nakatagong yaman sa ilalim ng sewing machine. Noong 2002, isang lihim ang nalantad matapos ang huling habilin ni Jenny Varastro sa kanyang apo na si Carl. Sa kanyang huling hininga, bumulong si Jenny kay Carl, "Huwag mong kalimutang tingnan ang ilalim ng sewing machine." Sa simula, tila simpleng paalala lamang ito, ngunit nang alisin ni Carl ang takip ng lumang sewing machine, tumambad ang isang natatanging obra maestra, isang nakatagong painting. Ang likhang sining na ito, na natagpuang balot sa lumang dyaryo, ay walang iba kundi gawa ni Pablo Picasso. Ang painting, na pinamagatang Woman with a Cape, ay natagpuan na binili ng kanyang lolo sa London noong 1944 sa halagang $10. Matapos itong masuri ng mga art appraiser, nakumpirma na ito ay isang orihinal na Picasso at tinatayang nagkakahalaga ng 13 milyong dolyar. Ang natuklasang ito ay nagbigay ng hindi masukat na halaga sa pamilya ni Carl at nag-iwan ng kwento ng isang kayamanang matagal nang nakatago, naghihintay lamang na matagpuan. Number 5. Ang Ancient Naica Crystal Cave. Sa ilalim ng kabundukan malapit sa Naica, Mexico, noong 2000, isang hindi kapani-paniwalang natural na kababalaghan ang natuklasan ng mga minero. Sa kanilang paghahanap ng mineral deposits, natagpuan nila ang isang kuweba na tila isang mundo ng salamin. Ang Cave of Crystals ay punong-puno ng napakalaking gypsum crystals, ang iba ay umaabot ng 25 talampakan ng haba. Ang mga kristal na ito ay nabuo sa ilalim ng matinding init at tubig na may temperatura na higit 50 degrees Celsius. Sa kabila ng kagandahan nito, delikado ang bawat galaw sa loob dahil sa init at kahinaan ng mga kristal. Nang tumigil ang pagmimina noong 2015, muling binaha ang kuweba na nagprotekta sa mga kristal mula sa posibleng pagkasira. Ang Naica Crystal Cave ay nananatiling isang misteryo ng kalikasan, isang paalala ng mga tagong yaman na nasa ilalim ng ating mundo. Hindi madaling maabot ngunit sadyang kamangha-mangha. Number 4. Ang lumubog na barko sa ilalim ng buhangin. Sa Florida, isang makasaysayang misteryo ang muling nabuhay matapos ang pananalasa ng Hurricane Nicole. Habang gumagalaw ang buhangin sa baybayin, lumitaw ang bahagi ng isang matagal nang nakabaong barko na sinasabing mula pa noong 19th century. Ang natuklasan ay may haba na 20 talampakan at pinaniniwalaang bahagi ng isang cargo vessel. Agad na dumagsa ang mga arkeologo at istoryador upang masusing suriin ang barko. Ngunit naging hamon ang pag-alis nito dahil sa posibilidad na masira ang natitirang bahagi. Ayon sa mga eksperto, maaaring ang barko ay nasira dahil sa bagyo o sa isang aksidente sa karagatan. Ang bawat bahagi ng kahoy at artifact na natagpuan ay nagkukwento ng isang mahabang kasaysayan ng kalakalan at paglalayag. Ang natuklasang ito ay hindi lamang isang lumubog na barko, kundi isang bintana sa nakaraan na nagpapakita ng galing ng mga tao sa paglalakbay sa karagatan. Number 3. Ang mga barkong naiwan sa disyerto. Ang Moynak, isang dating maunlad na lungsod sa tabi ng Aral Sea, ay naging isang ghost town matapos ang malawakang pagliit ng tubig noong 20th century. Noong 1960s, ang lungsod na ito ay tahanan ng mahigit 40,000 tao at sentro ng pangingisda at kalakalan. Ngunit dahil sa maling pamamahala ng Soviet Union, ang tubig ng Aral Sea ay ginamit para sa irigasyon na nagresulta sa pagbawas ng 70% Ng dami ng tubig sa loob ng 4 na dekada. Ang tanawin ngayon ng Moynak ay punong-puno ng mga kalawangin at abandonadong barko na nasa gitna ng tuyong disyerto. Mga barkong dating ginagamit para sa pangingisda, ngunit ngayon ay nagmistulang alaala ng isang trahedya. Ang lugar na ito ay simbolo ng hindi maayos na pangangalaga sa kalikasan at isang paalala na ang maling desisyon ay maaaring magdulot ng hindi matatawarang epekto sa ating mundo. Ang mga barkong ito sa disyerto ay kwento ng pagbabago sa kalikasan na dulot ng tao. Number 2, ang Lycurgus Cup, ang makabagong himala ng sinaunang panahon. Ang Lycurgus Cup ay isang kakaibang artifact mula sa Romanong panahon na higit 1,600 taon na ang tanda. Sa unang tingin, mukha itong simpleng jade green na goblet. Ngunit kapag tinamaan ng liwanag mula sa likod, ang kulay nito ay nagiging malalim na pula. Ang pambihirang pagbabago ng kulay ay resulta ng mga nanoparticles ng ginto na nasa salamin. Isang teknolohiyang tila nauunawaan na ng mga sinaunang Romano bago pa man mabuo ang formal na konsepto ng nanotechnology. Ang intricate na disenyo sa tasa ay nagkukwento ng alamat ni Haring Lycurgus na pinarusahan matapos subukang saktan ang tagasunod ni Dionysus na si Ambrosia. Ang artwork na ito ay sumasalamin sa kahusayan ng mga Romano sa sining at agham. Natuklasan noong 1800s, ang tasa ay nananatiling misteryo sa teknolohiya ng paggawa nito. Sa bawat pag-aaral, ito'y nagsisilbing patunay ng likas na talino at pagkamalikhain ng mga sinaunang tao. Number 1. Ang kayamanang natagpuan ni Forrest Finn. Noong 2010, isang kayamanan ang itinago ng art collector na si Forrest Finn na nagbigay ng hamon sa buong mundo upang ito'y matagpuan. Isang treasure chest na puno ng ginto at mga mahalagang artifacts ang inilibing niya sa kabundukan ng New Mexico na sinamahan ng mga palaisipan at riddles para sa mga treasure hunter. Lumipas ang halos isang dekada ng paghahanap bago ito natagpuan noong 2019 sa ilalim ng snow malapit sa Red Mountain Pass sa Colorado. Ang natagpuan ay hindi lamang kahon ng yaman, kundi isang bahagi ng kasaysayan. Sa loob ng chest ay may mga alahas, ginto, at maging isang signed manuscript ni Finn mismo na nagpapakita ng koneksyon niya sa kanyang sariling hinamon sa mundo. Ang pagtuklas ng treasure ay hindi lamang kwento ng kayamanan, kundi simbolo ng pananabik sa pakikipagsapalaran. Ang kwentong ito ay patunay ng tibay ng determinasyon ng tao at ang hindi mawaring kagandahan ng pagtuklas.